Hi! Hello, friends! Paabot ng ano ko, Yaya.
Sawati ka.
Ano?
Paabot ng juice ko. Sa'yo na yan, di sa akin yan. That's not mine, stupid.
Hindi ka sanay nito, gago.
Asan ang tequila? Pinakuha ko yung tequila. Sa'yo mo nilagay daw.
We're here at the Novotel Araneta Coliseum. Araneta area.
Tirahin natin.
Ano ba to? Novotel Araneta Chururut.
Ano nakuha niya?
And we're celebrating freedom.
Asa man?
Freedom of speech.
Teka lang.
Dito kami ngayon kasi dito kami nag-stay with Mama Mary. Hi, Ma! Siya po ang sponsor here sa Novotel. Kasi kung hindi kami nag-Novotel, kung wala siya sa Sogo kami mapupunta. Tapos kasama po namin ang dudumi ng swimming pool. Ang model ng chocolate dirt. <laughs> Ng mga gwapo. Ayan, kasama ko naman po dito ang nag-iisang model ng swimming pool na hindi pa nagsiswimming, bloated na po siya, nalunod na siya.
Hi, I'm Mia Khalifa. Hello.
Mia, putang ina niya.
Lang, boss na naman.
Wala na akong boses.
Tayo, be.
Ayan na.
Nandito kami ngayon sa Novotel.
Bumili ka? Bumili?
Tapos, dalawang araw na walang tulog, tapos pangatlo kagabi. Kaya tingnan yung itsura ko, puno ng sprikitik. Huy, anong nangyari sa ano mo?
Kailangan yung verification
Dito.
Gumasgas.
Parang may kumalmot sa'yo kagabi. Ang landi-landi mo, friend.
No, galing po ako sa work.
Pag sure ba?
<laughs> Uy, Brenda, makakaligo ka na. This is your time.
Ah, simula nung Friday na lumaban ako ng semifinals, tapos sa ano grand finals ng Saturday.
Ang lamig.
Ngayon lang ako maliligo ng Sunday. <laughs> Yung panty ko nung Friday pa to.
Mainitan ka pagdating dito. Anong no?
<laughs> Ang ganda kasi hindi ko nilaban kasi simula nung semifinals, yun na yung suot ko hanggang sa grand finals. Hindi ko talaga nilaban kasi baka mabitbit ko yung swerte. Yun pala, minalas ako, hindi ako nakapasok ng top 3 kasi hindi ako naglaban ng brief.
Ay, may set nga pala
Ay, si Didong. Hi, Didong!
Hi! Ano yan?
Cellphone.
Hindi, ano yan? Ring,
Record. Wala tayong live, squatter eh.
Hello?
Be, oo, painumin ko muna sila ng tequila.
Squatter yung wifi ko eh. Ay na po yung ano.
Magkano po ito?
Ganun ka, ganun ka. Ayan, ganyan. Parang pating yung baka mo.
sa ulo.
<laughs> Ganyan baba. <laughs>
Maligo ka na, Day. Maawa ka na sa katawang lupa mo.
Alam mo, kahit di ako maligo, mas maganda ako sa'yo.
Sa bagay, mas naawa ka sa swimming pool pag naligo ka na rito.
Pa-discount naman, ang dami na namin in-order na juice.
Gagay. Uy, joke-joke lang yun na. Naliligo ako.
Ay na si Didong, ay na si Didong.
Hoy, ito na talaga, totoong batanding talaga.
Eto, paano yung tequila?
Matandi.
<laughs> Hala, pis. Totoo talaga? Ano ba naman yun?
Bakit nag-joke ba?
Huwag mo na tayo magtikila, uy. Maawa ka, mapapangit na ng mga bakla, oh.
Matutulog lang kayo dyan.
Iinom, tanghaling tapat, iinom na naman.
Bakit ba? Matutulog lang naman kayo sa hotel. Ako nga, babiyahe pa.
Parang nagbago na. Parang I changed my mind. Ayoko na maging ano, madam si Ma.
Wala na tayo eh.
Hindi kami nakabangon kagabi dahil sa tequila. Ang sakit ng werat namin pag pag earn na kasi nga dahil sa tequila. Ulit na naman tanghaling-tanghaling tapat. Bye-bye. Upload ko to.
Uy, bakit? Ayun na, hello.